Tips paano po mas mapabilis ang pagiging officer bukod sa pagpasok sa academy. Unang tip, mag-aral for your next rank. Second tip, recommendation. Third tip, change company. Apat na tip, license. And panglima, good evening sir, pwede po makahingi ng tips paano po mas mapabilis ang pagiging officer bukod sa pagpasok sa academy. Sir, uunahan na lang po kita. Hindi porket galing ka sa academy ay iisipin mo na agad ay mabilis ang promotion. Depende pa din po yan sa magiging company mo at barkong sinasakyan mo. Oo, maganda sa academy, pero hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na makaakto agad o maging officer agad after cadetship. Swertihan na lang din kung bibigyan ka ng pagkakataon ng mga kasama mo sa barko na makaakto agad. Iyon ay ang recommendation. Ngayon, magbibigay ako ng tips based sa experience ko at experience ng mga kakilala ko. I assume na hindi ka galing sa academy. So pagka-graduate mo, swertihan na lang kung meron ka kaagad company at makakasakay ka kaagad international. Bonus na lang na after your cadetship, pagsampa mo ulit sa barko ay understudy officer ka na. Usually, ang nangyayari, dumadaan talaga sa pagka-ratings or nag-uumpisa sa mababang rank. Kaya nakadepende ito sa program mo sa office o company kinabibilangan mo. Ngayon, unang tip, mag-aral for your next rank. Kapag nakaakto ka na as officer, nag-aaral ka na dapat agad sa trabaho for your next rank, either sa makina ka or sa deck na bibilang. Alam naman natin na contractual lang tayo. So pagbaba natin ng barko, wala na tayong trabaho. Lilipat na ng kumpanya, mas maikling contract, maliit na barko, pero akto na agad. Merong mga ganitong case mga paps. So pagbaba mo ulit sa barkong sinasakyan mo, hanap ka ulit ng kumpanya na makakaakto ka kaagad for your next rank. Pero bago yun, kailangan mo ulit magkaroon ng lisensya for management level. So kapag meron ka ng license, hanap ka na ng company na maiaakto mo ang iyong lisensya. Second tip, recommendation. Kung ikaw naman ay mag-i-stay sa isang company, I assume na after your cadetship, officer ka na agad after 3 months na pag-aaral para maging officer. So halimbawa, third assistant engineer ka. Dapat nag-aaral ka na agad sa trabaho ni second assistant engineer. Ang goal mo ay magkaroon ng recommendation from your superior. Depende ito sa company ha. Pero dapat nag-aaral ka, extra effort at sipag na din para ipagkatiwala sa'yo yung trabaho at responsibilidad for your next rank. Ganun din, kailangan mo ulit kumuha ng license for management level para anytime ready ka na maging first assistant engineer at isang hakbang na lang, chief engineer ka na. Ganun lang kadali ikwento, di ba? Pero mahaba-haba yan. Third tip, change company. Ang ginagawa ng iba, kapag matagal na ang promotion for next rank, lumilipat na sila ng ibang company. Pang-apat na tip, license. I assume na dadaan ka sa ratings mula cadet to ordinary seaman o wiper. Mahaba-haba ito, pero nakadepende din ito sa performance mo at license kung meron ka. Advantage mo na kung ikaw ay ratings, dapat may lisensya ka na. Worst to worst, if ever lang naman na may mangyari kay third officer or third assistant engineer, ikaw na agad ang papalit. Pero with the approval pa din ito ni Kapitan. The same time, dapat pinag-aaralan mo na ang trabaho ni third kahit OS or wiper position ka pa lang. And panglima, prayer. Kung ikaw ay masipag, nag-aaral, samahan mo na din ng dasal at hingi ka na din ng guidance para magkaroon ka ng lakas ng loob sa mga desisyon na gagawin mo. Hindi biro ang trabaho na gagampanan mo bilang isang opisyal sa barko. Ganun pa man mga paps, mabilis o mabagal man ang ating promotion, ang importante, marangal tayong nagtatrabaho at wala tayong inaapakan na ibang tao. Kung mabilis man ang promotion mo, okay yan, congrats, keep it up. Kung mabagal man ang promotion mo, okay lang din yan. Sipagan mo pa at pag-igihan mo pa. Lagi mong tandaan na may oras na nakalaan para sa'yo.